Oy Robert, aalis ka na naman. Iiwanan mo na naman ang asawa at anak mo. Puro ka na lang layas ng bahay.
Ayos ah. Eh kung ako lang masusunod, gusto ko nasa bahay lang ako eh. Gusto ko kasama ko yung asawa at anak ko. Kaso hindi eh. Anong kakainin namin pag hindi ako lumabas ng bahay? Bakit? Pag lumabas ba ako ng bahay, nagpapasarap ako? Kaya ako lumalabas ng bahay para dumiskarte ng pera. Ano kakainin ng pamilya ko kung nasa bahay lang ako? Kung puro kami lablaban? Minsan nga late na ako umuwi eh. Hindi ko na inaabutan gising yung anak ko. Kailangan ko dumiskarte ng pera para maabot ng anak ko yung mga pangarap niya na hindi ko naabot noon. Eh kung ako lang yung masusunod, gusto ko talaga nasa bahay lang ako eh. Eh kaso hindi eh. Kailangan ko maghilap ng pera. Kailangan ko maghanap ng trabaho. Kailangan makatakas ako sa kahirapan na to. Kahit na nga hindi makatakas eh. Kahit may maiuwi lang ako na ipapakain ko sa mga anak ko. Kasi pag hindi, pag naging tamad lang ako, pag nasa bahay lang ako, naglablaban lang kami, lahat kami doon nganga, nganga. Akala niyo madali maging tatay? Oo, mahirap din maging nanay. Yung ibang nanay nga nagpapakatatay na rin eh. Pero dapat tulungan talaga. Kailangan ko lumabas ng bahay, kailangan ko maghanap ng trabaho, kailangan ko dumiskarte ng pera. Bakit? Para sa sarili ko?